Tara, dali mo!
Sino bang in charge?
Ako po, sir.
Ano ba to?
Mga hold-upper. Tinira yung rural bank na San Vicente.
Malas naman mga ito. Dito pa sila napunta. Pero na Heller.
Dalihan mo, hospital na ito! Ang lakas naman ng pangamoy ng punerarya to.
Hoy! Kayo riyan sa loob! Mabuti pa, sumuko na kayo! At i-checking ko sa inyo! Hindi kayo maano! Sumuko na kayo na mahusay! Para makalabas kayo ng buhay!
Alam ko! Isasalvage niyo lang kami! Lumang tugtugin yan!
Kaibigan, hindi uso dito yung sinasabi mong salvage. Mabuti pa, sumuko na kayo sa akin. At i-checking ko, bibigyan ko kayo ng pagkakataon ipagtanggol ang sarili sa husgado.
Gastado na yung gimmick mo! Matagal na namin narinig yan!
Hindi namin kailangan ipagtanggol ang sarili namin sa husgado! Dito lang! Ito ang husgado! Ang abogado namin magtatanggol sa amin!
Gasgas na pala yung sinabi ko.
Pare, sumuko na tayo. Hindi matotodas tayo rito!
Tumigil ka nga dyan! Pati tuloy ako nililipasip! Wala magpapaputok sa inyo! Susuko kami kay Hepe!
Ako ang hepe rito!
Tirahin mo, kuya! Ba't niya ginawa yun? Pwede na ba sa arnis ang gano'n, Manuel?
Pabayaan natin desisyon ni Maestro Sotero.
Eh, hindi niya naman nakikita eh.
Pwede ka na sa arnis, pero kulang ka pa sa gulang!
Umandar na naman ang pandaraya ni Lorenzo.
Manuel, hinto mo ang laban! Dinadaya niyang kuya!
Hindi ba sinabi ko sa'yo? Hintayin natin desisyon ni Mastero.
Kuya, lumaban ka! Lumaban ka! Manuel, ipawat na natin ang laban.
Hawak pa niya yung arnis, ay. Tama! Sa Bruno tapusin ang problema niyo!
Kuya! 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 Kuya!
Emilio! Emilio! Anong nangyari? Bakit?
Ayaw mandar eh.
Ha? Bakit?
Sandali lang. Che-checkin ko lang.
O sige. Anong nangyari?
Hindi ko pa nga natitignan eh.
Hindi pa ba? O tingnan mo na. Sorry ah. Natingnan mo na?
Ang kulit mo. Hindi pa.
Ay, hindi pa. Sorry ah, ulit.
Natuyo na pala tayo na langis. Hindi na andar to.
Ha? Eh, anong gagawin natin?
Bumaba ka. Tulak mo. Itatabi natin dun.
Bakit ako? Ba't hindi ko magtulak?
Bakit marunong ka ba magmaneho? O hindi pala eh.
Hindi.
Bumaba ka na eh. Tulak mo ito. Tatabi natin dun. O sige na, baba na.
Ako lang mag-isa?
Bakit? May kasama pa ba tayong iba?
Ha? Ako lang ba talagang magtutulak? Ganun ba? Kaya ko ba to?
Tulak!
Game na?
Ano ba? Bagal-bagal mo, tulak mo na.
Ayan na nga eh. Okay, go. Okay!
Ah. Walang yaka. Kababae kong tao, ginawa mo ako kalabaw.
Ano magagawa ko? Alangan naman, iharang natin yung sasakyan sa gitna. Hindi wala makakadaan.
O, sige na, tara na. Umalis na tayo.
Oo, wag mo.
Akin na.
Iyan, yun oh.
Ah. Kaya ko bang buhatin yan? Eh, ang laki niyan? Ayoko!
Eh kung yung sasakyan nga, kayang-kaya mo eh. Yung bag pa kaya? Sige na, dali mo na.